Good morning mga Mama May, panibagong umaga, panibagong buhay. Ilang araw na nga palang umuulan dito sa amin. Kaya ngayong umaga, naglilinis ako dito sa labas. Hindi kasi pwedeng hindi ko tuwalisan dahil sa dala ng dumi at putik sa daan. Alam nyo ba mga Mama May, kapag ganitong umuulan, kung ano-ano na ang iniisip namin. Andyan na yung takot, andyan na yung kaba, andyan yung kapag malakas ang ulan, napapatingala kami sa bubong. Dahil nag-aalala kami, baka kung anong mangyari. Dahil hindi na ganun katibay ang aming kubo. Dahil ilang taon na rin naman ang itinagal nito. Kaya kapag ganitong umuulan, sobrang nag-aalala talaga kami. At nagdadasal na lamang na sana walang mangyari. Dahil ang mga haligi nito, konting-konti na lang, babagsak na. At itong mga dingding na yari sa kawayan, nagsisipagtanggalan na sa mga pako. Ilang taon na rin naman kasi kami ditong nakatira at ilang taon na rin dito ang pinatuloy namin. At hindi ko ikinakahiya kung saan ako nakatira. Dahil ang mahalaga, may nasisilungan pa. Itong hugasan naman namin, konti na lang babagsak na. At itong mga haligi, konti na lang makikisabay na. At itong mga dingding, konti na lang, ano na rin ang mangyayari. May ilang tao nga dyan na nagsasabi na nakakaawa ang sitwasyon namin. Siguro dahil ganito yung bahay namin, ganito yung tinutuluyan namin. Siguro nga ganun ang ibang tao. Pinagbabasehan lamang yung bahay mo. Pero ako, hindi ko ikinakahiya kung saan ako nakatira. Dahil ang mahalaga, kahit ganito ang bahay namin, malaking pagpapasalamat ko na dahil hindi naman kami nagugutom. Ang masasabi ko lang sa mga taong nanghuhusga at minamaliit ang iba, sana wag kayong ganon dahil hindi natin alam yung taong minamaliit natin, kayo rin ang magiging lakas para sa kanilang pagbangon. Medyo napapahaba na yung kwento ko. O paano makamamamay, hanggang dito na lang muna. Hanggang sa susunod, maraming maraming salamat. Bye!